Magandang umaga po uli sa inyo mga friends, mga ka-Facebook. Gusto ko lang sana po na mag-share o <clears throat> ihayag sa inyo, ibahagi yung aking karanasan na nababanggit ko na po noon sa post, sa mga ilang post ko sa Facebook. At pero hindi ko po nabigyan ng elaboration, hindi ko po masyadong naipaliwanag. Tungkol po ito sa panaginip o pangitain. Alam niyo po, ako ay matagal ko nang alam na sa mga huling panahon na ito, ito pong end times na ito, na ating kapanahunan, inabot po natin ito talagang end times eh. Nandito na po tayo sa panahon ng mga kawakasan. Iyan po ay nakasulat sa Biblia na sa mga huling panahon talaga, sa mga panahon nga natin na ito, maraming mga taong makararanas ng mga panaginip, mga pangitain. Sinabi rin naman ng Diyos yan, nakasulat yan sa Biblia na ibubuhos ng Diyos yung kanyang espiritu sa maraming mga tao. Maraming makararanas ng mga panaginip, mga pangitain. Noong araw po, matagal-tagal na, matagal na, marami na ring mga nagsasabing, Christ is coming soon, padating na niya ang Panginoon, maghuhukom na, magwawakas na, darating na ang katapusan ng mundo. Mga ganyang pahayag, marami na po yan noon pa. Mismong sa ibang mga bansa at mismo sa bansang Amerika, minsan meron kayong makikita na may hawak na placard, nagsisigaw, Christ is coming soon, the end of the world is near, mga ganun po ba? Ang totoo, yun talagang kawakasan eh, itong panahon po natin. Bakit nila na ipagkakamali noon? Kasi po maraming mga tao, hindi nila alam yung Moedim, yung timeline ni Yahuwah, yung Moedim, yung mga mangyayari sa mga panahon na to. May mga times and seasons, may mga itinuro ang Biblia na inihalin tulad sa puno. Pagka niya naglalagas na yung dahon, eh alam mo kung anong panahon yun. O pagka yung dahon eh nananariwa na, tumutubo na, namumulaklak na yung puno, alam mo na kung anong panahon yun. Merong mga ganyang itinuro ang Biblia na makikita ng tao para ma-distinguish mo o para ma-analyze mo na ito na pala yung panahon.
Sa panahon po natin talaga ngayon, pag tiningnan niyo yung mga pangyayari, kaya nga ako, nung nagpo-post ako, nung pandemic, simula nung pandemic, lagi kong paulit-ulit sinasabi na life will never be the same again. Hindi na babalik yung dati, yung normal na nararanasan natin noon. Naramdaman ko na po yun. Kaya nga nung during the time of pandemic, palibasa ang mga tao noon eh, nakakulong lang sa bahay. Bagaman ako eh talagang malikot ang katawan ko, mahilig akong hindi ako matahimik ng bahay. Talagang nasanay na ako na lagi ako nasa labas. Kaya nung panahon ng pandemic, talagang kung saan-saan ako nakararating, kahit na sinisita ako sa daan, kung saan-saan ako. Halimbawa, dito may nakaharang dito sa daan na ito, hahanap ako ng ibang daan, pilit akong hahanap. Pero dumating na yung punto rin na nag-research na ako, talagang nagseryoso na ako, nagbabasa-basa na ako ng Biblia talaga. Nagbigay na ako ng atensyon. Kaya nalalaman ko yung mga nangyayari ngayon. Ako po ay nakaranas ng pangyayari sa buhay ko na hindi ko po kayang ipaliwanag at hindi ko maipaliwanag sa sarili ko at hindi ko pa naranasan sa tanang buhay ko. Ito po ikukwento ko sa inyo, pero bahala na kayo, lalo na yung mga kaibigan ko na nakakakilala sa akin. Alam yung pagkatao ko, yung karakter ko. Ako naman eh, hindi naman ako magkakaila. May kalokohan din ako talaga dati. Alam naman ninyo yan. Alam ninyo na may kapilyuhan din ako. At alam ninyo yung kalokohan ko. Marami sa inyo, lalo na yung mga kaibigan ko. Pero itong ikukwento ko na ito, kayo na makakapagsabi kung ang pagkakilala ba ninyo sa akin ay bolero ako, sinungaling, o ako ba ay nakilala ninyo simulat sapul na mapag-imbento ng kwento, mapaggawa ng mga kwento-kwento. Kasi meron mga tao po, pag nagkwento, exaggerated. Sa kagustuhang magyabang, pagpaandar, nagkukwento ng kung ano-ano. Yung iba naman, nagkukwento ng mga kasinungalingan para siraan yung ibang tao. Ganun po ang mga nakikita natin pangkaraniwan. Ngayon, kung ganun ang pagkakilala niyo sa akin, eh, kayo na humusga. Ako ba eh taong mapaggawa ng kwento? Mapaggawa ba ako ng kwento para mag-away yung ibang tao, para siraan yung ibang tao? O ako ba eh mapaggawa ng imbentong kwento para lang magyabang?
Eh kung gano'n ang pagkakilala niyo sa akin, hindi niyo ako paniniwalaan talaga. Pero kung kilala niyo ako na hindi naman ako gano'n, siguro baka paniwalaan niyo ako. At hindi lang yon. Itong ikukwento ko po sa inyo, gagamitin ko po ang pangalan ni Yahusha. Si Yahusha ang ating Panginoong Kristo Yahusha, tagapagligtas. Malaki ang paggalang ko. Panginoon nga ang tawag ko eh. Pinapanginoon ko nga eh. Siya lang ang kinikilala kong tanging tagapamagitan sa ating Amang Yahuwah, tanging tagapagligtas. Kaya gagamitin ko itong pangalang Yahusha, pangalan ni Yahusha, dito sa kwento ko na ito, para patunayan ko sa inyo, sa puso, sa isip at damdamin ko, totoo ang ikukwento ko sa inyo. Kung ayaw nyo pa rin maniwala, huwag po kayo maniwala. Tungkol po ito sa rapture, yung naranasan ko. Pero bago ko ikwento, doon sa mga hindi po nakakaalam ng rapture, yan pong rapture, yan po eh nanggaling sa salitang rapturo na Latin word at sa salitang Hebrew o Grego na harpazo, na yun yung caught up. Yun yung mangyayari sa panahon na si Kristo ay isusugo na ng Diyos, na si Yahuwah, isusugo na niya si Yahushua para kunin, salubungin yung kanyang mga lingkod, salubungin sa hangin. Bigla po yun, mangyayari yun. Sabi ng Biblia, in a twinkling of an eye, sa isang kisap mata. Yung pong mga kukunin sa rapture, nasa Biblia po yan nakasulat. Yun po ang aabutang buhay na aagawin niya at saka yung aabutan na mga patay nasa sementeryo, mga lingkod ng Diyos na nasa sementeryo, nakalibing, patay na. Maaring kamamatay lang o matagal ng patay. Basta biglang bubuhayin yun. Kaya yung mga sementeryo na yan, mabubuksan yung mga libingan, yung libingan ng mga inagaw, ng mga nakasama sa harpazo o sa rapture. Sabi ng Biblia, tayong mga nangabubuhay na nangatitira, aagawin kasama nila upang salubungin ang Panginoon sa hangin, sa ganito isa sa Panginoon tayo, magpakailan-kailanman. Ibig sabihin, yung sa panahon ng rapture, yung mga buhay na ira-rapture o aagawin, Na daratang buhay, aagawin yan kasabay ng mga binuhay. Yung mga patay na binuhay, tsaka yung aabutang buhay, aagawin yan. Yun ang rapture. Pero sa rapture, si Kristo hindi po siya bababa sa lupa. Sa hangin lang natin siya sasalubungin. Iba yung ikalawang pagparito. Yung pong ikalawang pagparito, yung magaganap po yun sa pagkatapos na ng 7 years na tribulation. Doon po sa katapusan ng 7 years na tribulation, darating na si Kristo, si Yahushua. Unang tutungtong yung kanyang mga paa sa bundok ng mga olibo diyan sa Jerusalem. Sa pagbabalik niya, kasama niya yung mga inagaw niya sa rapture. Halimbawa ako, inagaw ako, kasama ako, nakasama ako sa rapture. Pagbabalik ni Yahushua, kasama na ako. Itatatag yung Millennial Kingdom, kasama yung mga nakasama sa rapture. Kukunin dito, pagbalik, sasama uli. Nasa Biblia po yan, nakasulat. Ang ibig ko po sabihin, ang gusto ko pong ikwento sa inyo ay yung tungkol sa naranasan ko. Na sabi ko nga sa inyo, hindi ko pa naranasan sa buong buhay ko. Napakahirap paliwanag. Hindi ko masabing panaginip o pangitain. Maaaring pangitain kaysa sa panaginip. Kailan po nangyari yan? Sa anong pagkakataon nangyari? Tulog po ako. So maaaring sabihin nyo, panaginip kasi tulog ka eh. Maaaring sabihin nyo, panaginip yun. Hindi pangitain dahil natutulog ka eh. Siyempre, tulog ka. Di kung ano man ang nangyari, eh, panaginip yun. Pwede po yung sinasabi ninyo, pero iba po yung naranasan ko kasi. Ang naranasan ko po kasi, tulog ako. Hindi po ba yung panaginip eh, nasa isip lang yun ng tao? May nangyayari, may nakikita ka, nangyayari, sa isip lang. Yun po ang alam kong panaginip kasi sa loob ng isang linggo siguro kung mga dalawa, tatlong beses nananaginip ako eh. Eh, sa tagal-tagal ko nang nabubuhay dito sa mundo, alam ko na yung marami na ako nakaranasan, naging karanasan tungkol po sa mga panaginip. Pero yung naranasan ko po, ibang-iba. Natutulog po ako, wala akong iniisip. Yung diwa ko, walang iniisip. Hindi po ako nag-iisip. Hindi rin ako nananaginip noon. Basta wala akong malay kung ano nangyayari sa paligid ko. Tulog ako eh. Wala po akong kamalay-malay. Hindi ako nag-iisip ng kung ano-anong bagay. Yung diwa ko, tulog eh.
Wala po akong iniisip noon. Bigla na lamang pong naggulat ako, biglang-biglang mabilis na mabilis. Umakyat po akong ganyan, naramdaman ko yung tiyan ko, biglang hinukay, parang hinukay yung tiyan ko. Ang bilis, nararamdaman ko po yung hangin sa ulo ko, sa buong katawan ko. Nakikita ko yung ibaba, nakikita ko yung kalawakan. Ganun po. Bumilang kayo ng mga 10 seconds, ganun lang kabilis. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Baka wala pa hong 10 seconds. Nagising na ako. Pero alam nyo, nung bigla ako nagulat na gano'n, hindi na ako nagtanong, wala akong panahong magtanong. Basta nasa utak ko, rapture ito. Hindi na ako nagtanong, basta alam na alam ko kagad, rapture. Alam ko po, nasa isip ko na yon, nasa puso ko, nasa isip ko, rapture ito. At hindi po ako nakaramdam ng takot o ng anumang pangamba dahil kasi may lula ako, hindi ako sanay doon sa matataas na lugar. Madali po ako malula. Pero noon, nangyari yun na mabilis na mabilis. Wala po akong naramdaman na kahit anong lula. Pero totoong totoo sasabihin ko sa inyo, gagamitin ko pangalan ni Yahusha. Naramdaman ko po yung hangin na mabilis na mabilis akong umakyat na ganyan sa buong katawan ko, yung hangin, yung mula sa ulo ko hanggang sa buong katawan ko, yung hangin, ramdam na ramdam ko. At yung nakikita ko yung kalawakan pati ibaba. Tapos nun, bigla na lang ako nagising. Napakahirap po ipaliwanag yung nangyari ko at isang karanasan na hindi ko makalimutan magpahanggang ngayon, hindi ko po nakakalimutan. Dahil ngayon lang talaga nangyari sa buhay ko yun. Yung pong rapture, maaaring mangyari yun sa inyo sa panahon na kayo ay patay, bigla kayong ginising ng Diyos, ni-rapture kayo. O maaaring buhay kayong inabutan, ni-rapture kayo. Yun po yun. Ngayon, ito po, kinukwento ko sa inyo dahil nararamdaman ko po na malapit na talagang maganap yung rapture. Hindi ko sinasabing mangyayari ito itong September o October o itong taon na ito na 2025. Pero nandun po yung malaking posibilidad na mangyari ngayong taon na to. O kung hindi man, maaring next year mangyari. At naniniwala po ako at malaki po yung posibilidad din. At naniniwala ako, sumasampalataya ako na yung 7 years tribulation mag-uumpisa. Maaring itong taon to o maaring next year. Napakalaki ng posibilidad ngayong taon to o kaya next year. Hindi po natin masabi, pero huwag po natin i-discount yan. Kaya Ako eh, nag-post po ng ganito. Gusto ko sana yung, lalo na yung mga taong malalapit sa akin, mga kaibigan ko, mga taong hindi iba sa akin. Sana matauhan kayo, sana magising kayo. Mag-isip-isip po kayo. Napakahirap po na mangyayari dito sa mundo. Yung dinescribe ng Biblia na magaganap, na mararanasan ng tao, na hirap, na hindi pa naranasan ng kahit sino mang tao buhat ng lalangin itong buong sanlibutan. Darating yung mga panahon na ang tao gugustuhin mamatay, pero hindi mamatay-matay. Talagang kakaiba, dinescribe ng Biblia. Isipin ninyo, pag ang tao lang, isipin niyo na lang. Yung tao lang na pangkaraniwan, tayo, lahat naman ng tao pangkaraniwan eh. Kahit na presidente ka pa ng anumang bansa, pangkaraniwan ka lang, tao ka lang eh. Pero imagine niyo yung parusa na pwedeng ibigay sa inyo ng kapwa nyo tao. Napakahirap. Eh di lalo na pagka ang Diyos ang nagbigay sa iyo ng parusa. Pag ang Diyos ang nagbigay sa iyo ng pahirap, yung pong magaganap na 7 years tribulation, yun yung tinatawag na Jacob's Trouble. At binanggit din ng Biblia na Wrath of God, puot ng Diyos. Iba po yung galit sa puot. Pag sinabing puot, matindi po yun. Puot ng Diyos yun. Ibubuhos niya yung 7 bowls of wrath, yung 7 mangkok ng kapuotan ng Diyos. Bubuhos niya yon sa buong lupa. So, yung mararanasan ng tao, sabi ko nga, ulitin ko, doon sa panahon ng tribulation, marami ng mga taong magagalit sa Diyos, magmumura sa Diyos. Hindi na magagawang magsisi. Imbis na magsisi, magre-rebelde, magagalit sa Diyos, mumurahin ng Diyos. Talagang hindi na maliligtas. Pero, yung iba maligtas man, makapagtiis man, dadaan sila sa sobrang, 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 sobrang hirap na hindi kayang ipaliwanag. Bakit po gugustuhin po ninyo? Bakit po gugustuhin natin na dumaan tayo sa ganong sukdulang hirap? Samantalang meron pa tayong pagkakataon. Habang nandito pa tayo, buhay pa tayo, bakit di kayo magbasa-basa ng Biblia? Bakit di ninyo ituon yung puso ninyo? Ituon po natin yung puso natin sa Diyos na lumalang sa atin, si Amang Yahuwah. Katulad niyan, marami sa atin nagdadasal ng Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang pangalan mo. Sabi ng mga ibang nagdadasal, sambahin niya ang pangalan mo. Pero hanggang ngayon, yung lumalang sa'yo na si Aba Yahuwah, hindi mo alam ang pangalan.
Yung lumalang sa'yo, yung lumalang ng langit at lupa, yung kumupkop sa'yo nung ikaw ay sanggol pa, walang nakatingin sa'yo, siyang nag-iingat sa'yo. Sa mga panahong hindi ka naaalagaan ng mga magulang mo, siya nag-aalaga sa'yo. Hanggang sa tumanda ka, siya nagpala sa'yo. Hindi mo alam ang pangalan niya. At ni wala kang effort. Wala ka man lang pagpupursige na alamin, ano ba pangalan ng Diyos na lumalang sa akin? Siya ang may-ari sa akin, siya lumikha sa akin. Hindi mo man lang inaalam. Samantalang yung ibang mga anak na hindi alam kung sino yung tatay nila, hinahanap. Sino ba yung tatay ko? Hahanapin. Yung iba, nag-aano pa sa Facebook eh, para malaman, baka makita nila yung kanilang tatay, makilala nila yung kanilang magulang, yung kanilang nanay. Eh, bakit tayo? Eh, ang Diyos ang lumalang sa atin eh. Bakit wala tayong interes na alamin ang pangalan ng Diyos? Eh, sabi ng Biblia, at mangyayari na ang bawat tumatawag sa aking pangalan ay maliligtas. Napakahalaga, nakasulat sa Biblia. Yung tumatawag sa pangalan ni Yahuwah, maliligtas. Ba't mo ayaw alamin yung pangalan niya? Hindi po ba? O, yan. Sinasabi ko sa inyo kasi meron pa po tayong tsansang natitira habang buhay tayo. Samantalahin po natin. Wag po, eh, halimbawa kayo eh, nanduro na sa panahon na yon na hirap na hirap na kayo. Saka pa lang kayo tatawag sa Diyos. Eh, paano kung hindi na kayo pakinggan ng Diyos? Meron din naman nakalagay sa Biblia nakasulat na sa panahon ng inyong kabagabagan, eh, tatawag kayo. Hindi ko na anya kayo pakinggan. Kasi tinawag ko anya kayo sa panahon. May panahong tinawag ko kayo. Hindi niyo ako pinakinggan. Maraming ibinigay na pagkakataon ng Diyos, hindi natin siya pinakinggan. Masisisi ba natin siya kung hindi niya tayo pakinggan? Alam niyo, ang tao bago parusahan ng Diyos, binibigyan talaga ng pagkakataon. Maraming pagkakataon ang ibinibigay para wala ka nang maidadahilan. Para umiral yung makatwirang paghatol ng Diyos. Kasi pagka hinatulan ka ng Diyos ng hindi ka man lang niya binigyan ng pagkakataon, eh baka sabihin mo hindi makatwiran ang hatol ng Diyos eh. Pero hindi. Talagang makikita natin ang makatwirang hatol ng Diyos, sabi nga ng Biblia. Dahil binigyan ka na ng napakaraming pagkakataon, ayaw mo pang magsisi. Sinabi ng Diyos, kailangan para maligtas ka, sumampalataya ka kay Yahushua. Siya ang tagapagligtas, siya ang daan, katotohanan at ang buhay.
Kasi ang Diyos ay nagbigay ng kautusan nung una, hindi masunod ng tao. Talagang ang tao ay nagkakasala at nagkakasala. Kaya isinugo ang Panginoong Yahushua. Yung kasalanan natin, siya ang tumubos. Yung hinihingi ng kautusan, yung hinihingi ng Amang Yahuwah sa ilalim ng kautusan, sa mga tao, hindi magawa ng mga tao, ang gumawa nun para sa atin, si Yahushua. Tinupad niya yung hinihingi ng buong kautusan. Ginanap niya para sa atin. Kasi hindi natin maganap eh. Siya gumanap para sa atin. Kaya tayo, inaaring ganap. Hindi tayo ganap. Pero inaari tayong ganap. Dahil si Kristo na nga ang umako para sa atin. Siya na yung umaring ganap. Hindi tayo banal, pero sabi ng Biblia, inaaring banal. Dahil pinabanal tayo ng dugo ni Yahushua. Ang kailangan lang natin gawin, sumampalataya, tumawag tayo, at isuko natin yung ating buong pagkatao kay Yahushua para tayo ay magkaroon ng matibay na relasyon sa ating Amang Yahuwah. Eh ayaw gawin ng tao. Hindi mo na nga magawa yung hinihingi ng kautusan. Ayaw mo pang gawin yung napakasimpleng paraan na itinuro ng Amang Yahuwah. Napakadali. Kailangan lang yung puso mo, ilagak mo sa Ama, Amang Yahuwah at saka kay Yahushua. Yun lang. Yung hindi mo magawa, ginawa na nga niya eh. Yung hinihingi ng kautusan na hindi mo masunod-sunod, ginawa na nga niya. Halimbawa, yung mga utos ng Diyos. Kailangan na pilitin natin matupad yan. Pero kung hindi natin matupad, alam mo naman ng Diyos hindi natin matutupad. Nandyan si Kristo, siya yung aako para sa atin. Yung mga bagay na hindi natin magawa, hindi natin magampanan, ginanap na nga ni Kristo para sa atin eh. Kailangan lang sumampalataya tayo sa Kanya. Pero kailangan din may paggawa. Eh paano yun? May paggawa nga ako, gumagawa nga, pinipilit ko nga sundin yung kautusan. Hindi ko nga magawa, hindi ko pa nga matupad lahat. Nakasusuway pa rin ako. Eh kaya nga nandiyan si Kristo eh. Kaya nga meron tayong tagapamagitan eh. Para yung hindi natin nga magawa, siya na nga gagawa para sa atin, siya gumawa. Yung hindi natin na kayang sundin, sinunod niya para sa atin. Kaya nga siya yung tagapamagitan, siya yung tagapagligtas eh. O, yun lamang po yung maibabahagi ko sa inyo. Magandang magandang umaga po. Maraming maraming salamat uli sa inyo.